Good day po, Sir Casper, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Narito na po ang ikahuling yugto ng aking kwento. Nang makalayo na nga kami ng bahagya sa dalawa, ay nakarinig na ako ng malakas na huni ng wakwak at mabibilis na pagpagaspasan ng mga pakpak. Nakita ko namang mula sa bintana ng sasakyan ay ikinumpas ng matanda ang kanyang kamay. Sa palagay ko ay ipinapahiwatig niyang huwag akong matakot at magpatuloy lamang sa pagsunod sa kanila. Takti naman, ano ba tong napasok kong sitwasyon? Kumunti ka na ako kanina. Sambit ko pa sa sarili habang seryosong nagpapatakbo ng motor sa mahabang daanan palabas ng baryo. Sa paglipas nga ng mga minuto, na nananatiling nakasunod lamang ako sa kanila, ay nakikita kong parang pamilyar sa akin ang lugar na tinatahak namin. Pakiwari ko ay parang napuntahan ko na talaga ang lugar na iyon at hindi ko lang matandaan kung kailan ako nakapunta sa lugar na iyon. Hindi naman naglaon ay pumasok kami sa isang iskinita at huminto kami sa isang malawak na bakuran. Pagkahinto namin ay natanaw kong may dalawang matatandang lalaki ang lumabas ng bahay. Agad na tumakbo si Tanya at niyakap ang dalawang matanda. Nang tuluyan na akong makalapit sa kanila ay napag-alaman kong mga lolo pala iyon ng dalaga. Isa-isa niya akong ipinapakilala sa kanila at nalaman kong kaanak sila ng ama ni Tanya. Pagkapasok pa lamang namin sa loob ng bahay ay nakalanghap na ako ng napakasangsang na amoy at para bang kasing amoy iyon ng naburong dugo. Hindi rin maganda ang presensya ng bahay at ang bigat sa pakiramdam. Maupo ka, iho. Sandali at ipaghahanda kita ng makakain. Aniya pa ng matandang si Lolo Miroy. Sige po, maraming salamat po, tugon ko. At napaupo na nga sa mahabang upuan. Nga pala, ang balita ko ay ikaw ang nagligtas sa pamangkin ko, tanong ng tiyuhin ni Tanya. Tumango naman ako at isinalaysay ang lahat ng pangyayari noong gabing nakita ko ang dalaga.
Maraming salamat pala sa pagligtas mo dito sa apo namin. Kung hindi dahil sa iyo ay baka napaano na siya. Wika pa ng lolo ni Tanya na nagngangalang Tomas. Wala ho iyon. Kahit sino naman po siguro kapag nasa ganoong sitwasyon na ang taong nakaharap nila, ay pinaguradong iyon din ang gagawin. Tugon ko sa matanda. Makaraan nga ang ilang minuto ay dumating na ang pagkain. Narinig kong nagsabi si Tandang Meroy na kumain na raw muna kami ni Tanya. At mamaya lang pagkatapos kumain ay may pag-uusapan kaming mahalagang bagay. Sandali kong tinitigan ang pagkain nakahain, lalo na ang ulam na dinugo ang nakahain. Umuusok-usok pa iyon at nalalanghap ko pa ang napakabangong samyo. Subalit, nakikita kong para bang hilaw pa ang dinuguang nakahain. Huwag kang mag-alala, iho. Malinis ang pagkain iyan at karne ng hayop ang dinuguang nakahain sa lamesa. Kaya wala kang dapat ikabahala. Saad pa ng lolo ni Tanya. Matapos kong marinig ang sinabi niya ay bahagya akong nakaramdam ng hiya. Dahil sa baka mamaya ay kung ano pa ang iisipin ng mga iyon. Sige na iho, sabayan mo na ang aming apong kumain. Aniya pa ulit. Humingi ako ng pasyensya at nagsandok na nga ng pagkain. Habang kumakain nga kami ay nakita kong sarap na sarap sa pagkain ng dalaga. Ganadong ganado. Sinabihan ko siyang magdahan-dahan lang dahil baka mamaya ay mabilaukan siya. Oo nga naman apo, magdahan-dahan ka lang sa pagkain. Marami pa namang pagkain niluto ang tiyang Lourdes mo, kaya hinay-hinay lang. Aniya pa ng kanyang lola. Sa paglipas nga ng ilang minuto at natapos na kaming kumain, ay nag-usap-usap na kami sa bulwagan. Matamang nakikinig lamang ako sa pinag-uusapan nila at doon nga ay narinig kong angkan sila ng mga asbo. Humingi rin sila ng tawad sa dalaga at sinabing hindi sila dumating sa tamang oras nung mga panahong nasa trahedya ang pamilya ng dalaga. Noong dumating umano sila ay huli na ang lahat sapagkat hindi na nila nadatnan pang buhay ang mga magulang ng dalaga. Labis-labis nila iyong ikinalungkot, pero nung nakumpirma nilang buhay pa ang dalaga ay nagkaroon sila ng pag-asa. Kung kaya't halos araw-araw ay binabalikan ng tiyuhin niya ang bahay ng pamilya ni Tanya at nagbabaka sakaling isang araw ay babalik pa ang dalaga.
Hindi nga kami nagkamali sa iniisip. Kaya lang ay, kamuntikan na namang mapahamak ang pamangkin ko. Mabuti na lamang talaga at dumating ako sa tamang oras. Wika pa ng tiyuhin nito. Teka lang ho, matanong ko lang. Bakit gustong-gusto nung dalawang taong iyon na kunin si Tanya? Hindi ko na napigilang makisabat sa kanila. Nagulat pa sila kung bakit Tanya ang tawag ko sa dalaga. Sumagot naman ang lolo ng dalaga at nagsabing kaya gustong-gusto nilang kunin ang apo nila sa kadahilanang nais nilang ipakasal ito sa anak ni Inocencia. Sapagkat ang ama ni Tanya ang pinakamalakas sa kanilang angkan at dahil sa namatay na ang mga magulang niya, tiyak sa kanya iniwan ang binhi ng pagiging pinakamalakas na aswang sa buong angkan. Kung kaya't ganoon na lamang kahumaling ang angkan ni Inocencia na makuha ang dalaga. Napakatuso talaga ng matandang iyon. Nga pala, may nasagap akong balitang ang angkan nila ang nagpakalat sa buong baryo na ang pamilya ng apo ko ang namiminsala sa karahasang nangyayari sa buong baryo. Humanda talaga sila sa akin. Nanggigigil na sambit ng lolo ni Tanya. Matapos nilang pag-usapan ang tungkol sa nangyari sa pamilya ng dalaga, ay nagpulong-pulong na sila kung ano ang mga dapat gawin. Matapos nilang magpulong-pulong ay nagsipaghanda na sila ng mga kagamitan. Habang naghahanda sila ng mga kagamitan ay nagulantang na lamang ako nang biglang lumagapak sa labas ng bahay. Agaran akong napatayo at nagmadaling sumilip sa sewang ng bintana. Dito ka lang sa loob ng bahay at huwag kang lalabas. Natitiyak kong hindi na nakapagpigil pa ang angkan ng matandang yon. At sila na mismo ang sumugod dito sa teritoryo namin. Wika pa ni Tandang Miroy sa akin. Sabay tapik sa balikat ko. Tinawag naman ng tiyuhin ang dalaga. Sumunod raw ito sa kanya sa loob ng silid ng kanyang lolo. May pag-uusapan umano silang mahalaga. Dito ka lang muna. Pupunta lang ako sa kwarto ng abuelo ko. Pasensya ka na talaga ha. Wika sa akin ng dalaga. Sige. Maiksi kong tugon. Sinundan ko na lamang ng tingin ang dalaga papasok sa silid na nakaawang. Habang naghihintay ako ay naririnig ko ang mga kakaibang huni ng nakakakilabot na angil ng hayop sa malawak at madilim na bakuran.
Kaya't muli na naman akong nakaramdam ng takot sa sarili. Nang sipatin ko naman si Tandang Miroy, ay para na iyong asong nagpipigil lamang na umangil. Rinig na rinig ko pa ang pagsinghap niya, kaya naman mas lalo akong kinabahan. Dahil sa ako lang ang mag-isang normal na tao sa loob ng bahay, maya-maya pa ay naririnig ko nang sumigaw si Tanya. At para bang nahihirapan ito. Dali-dali naman akong tumakbo papunta sa silid para tignan kung ano ang nangyayari sa dalaga. Noon ngang nasa pintuan na ako mga kaaswang, ganun na lamang ang panlalaki ng mga mata ko. Nang makita kong nakahandusay na sa sahig si Tanya at para bang namimilipit ito sa sakit. Akmang papasok na sana ako para saklolohan ang dalaga, ngunit mabilis akong pinigilan ni Tandang Meroy. Sinabi niyang hayaan ko raw ang dalaga dahil epekto lamang iyon ng binhing nilunok niya mula sa pamana ng kanyang ama. Tinanong ko sila kung anong ibig nilang sabihin pamanang binhi, kasi hindi ko talaga sila maintindihan noon.
Tulad ng napag-usapan namin kanina, ang apo ko ang siyang nagmamana sa pagiging isang napakalakas na aswang sa aming angkan. Kaya nga gustong-gusto siyang kunin ng angkan ng mga abwak dahil gagamitin nila ang lakas niya para magapi ang ibang angkan ng mga aswang.
Mahabang paliwanag nito. Awang-awa naman ako sa sinapit ng dalaga. Gawa ng nakita ko na ang mga ugat niya sa leeg na para bang nagpipigil huminga. Pulang-pula na rin ang mga mata at halos lumuwa na iyon. May nasisipat na rin ako mga naglalabas ang balahibo sa braso at mukha ng dalaga. Na sa totoo lang mga kaaswang, gustuhin ko mang tulungan siya ng mga oras na iyon ay hindi ko magawa. Sapagkat minabuti ko na lamang na sundin ang sinasabi ng matanda. Rinig na rinig ko na ang kalabugan sa labas ng bahay at para bang nagbubugbugan. May mga alulong ng aso na rin akong naririnig na halos hindi na magkamayaw. Maya-maya pa ay nakita kong tumayo na si Tanya mula sa pagkakasalampak. Subalit iba na ang itsura niya. Isa na iyong nakakapangilabot na aswang. At halos hindi ko maipaliwanag kung anong klaseng nilalang.
Pagkatayo niya ay mabalasik iyong tumingin sa akin at pagkatapos ay mabilis nang lumundag sa bintana. Agaran namang sumunod ang tiyuhin ng dalaga at ang kanyang lolo. Samantalang si Tandang Meroy naman ay hinila niya ako pabalik sa bulwagan at sinabihang doon lamang ako manatili at huwag na huwag lumabas ng bahay anuman ang mangyari. Matapos niyang sabihin iyon ay mabilis na siyang lumabas. Pagkatapos ay isinarang maigi naman ni Aling Lourdes ang pintuan. Nang tignan ko naman siya ay walang humpay ang pagtulo ng laway at nanginginig-nginig na para bang may sakit na epilepsy. Diyos me, ano ba itong napasok ko? Bakit napapalibutan ako ng mga aswang? Sambit ko sa sarili. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Uupo ba ako o ano? Pakiwari ko doon ay ihing-ihi na ako. Kaya naman dali-dali na akong tumakbo papunta sa banyo. Mula sa bulwagan kasi ay natatanaw ko ang banyo. Noon ngang nagbanyo na ako ay may malakas na kumalabog naman sa bubungan. Kaya't napaiktad ako at napatingala. Napapamura na lamang ako sa aking isipan dahil hindi ko lubos akalaing mapupunta ako sa bahay ng mga aswang. Nang matapos na nga akong umihi ay bumalik na ako sa bulwagan at pasimpleng sumilip sa sewang ng bintana. Noon ngang makasilip na ako, Sir Casper, ay ganoon na lamang ang kilabot na nararamdaman ko. Sa kadahilan ng nakikita ko ang dalawang nilalang na nagsasalpukan. Samantalang ang iba naman ay walang tigil sa pagdumugan. Ngunit mas natuon ang atensyon ko sa dalawang nagsasalpukan. Gawa ng hinding-hindi ako magkakamaling ang isa sa mga iyon ay si Tanya. Walang kahirap-hirap na dinadambahan ni Tanya ang nilalang. At pagkatapos ay mabilis na niya iyong itinapon. Lumalagapak naman sa lupa ang nilalang na iyon kapag itinapon niya. Subalit, mabilis iyong tumayo at walang ano-ano'y sinusunggaban na naman siya. At bago pa man makasunggab ang nilalang sa dalaga, ay mas mabilis pa sa kidlat na makaiwas si Tanya. Tapos ay walang pag-alinlangan siya naman ang sumunggab sa nilalang. Sabay kinagat iyon sa balikat. Nakita kong umangil ang nilalang at agarang itinulak ang dalaga.
Nang mga oras na iyon ay para bang nanunood ako ng pelikula at halos hindi ko maramdaman at halos namamanhid ang buong katawan ko dahil sa takot. Yung para bang hindi na ako nakaapak sa sahig. Ngunit bago pa man maitulak ay mabilisan nang ginilitan ni Tanya ang liig ang aswang. Nang malagutan na nga ng hininga ang aswang ay iba naman ang hinarap ng dalaga. Kung ano ang ginawa niya sa unang aswang ay iyon din ang kinahinatnan ng iba niya pang nakakalaban. Pigil hininga ang ginagawa ko habang nanunood sa labanang nangyayari sa labas ng bahay. Hindi kalaunan ay nakita kong unti-unti nang nagsisipag-atrasan ang kampon ng mga abwak. At mukhang susurrender na ang mga iyon. Gawa ng nakita kong napatay na ng dalaga ang matandang si Inocencia. Sa paglipas nga ng mga sandali ay natapos na ang labanan, kaya't naglakad na sila pabalik sa loob ng bahay. Umalis na rin ako mula sa pagkakasilip at lumapit sa may pintuan. Nang mapagbuksan na iyon ni Aling Lourdes, ay bumalik na sila sa normal na kaanyuan. Nakita kong may mga galos ang dalaga sa braso. Mabilis ko naman siyang nilapitan at tinanong kung ayos lang ba siya. Ayos lang ako, huwag kang mag-alala. Ngiting tugon niya sa akin habang hinihingal. Mabilis namang itinakip ni Aling Lourdes sa katawan ng dalaga ang tuwalya dahil sa sira-sira na ang suot niyang damit. Matapos gawin iyon ng matanda ay pumunta na ito sa kusina at ipinagtimpla sila ng kape habang ginagamot ang mga sugat. Ano po sa tingin niyo, Tiyong? Babalik pa kaya ang mga alipores ni Inocencia para gantihan tayo? Tanong ng dalaga sa kanyang tiyuhin. <laughs> Sa tingin ko naman hindi na. Nakita mo naman kanina ang itsura ng mga yon. Takot na takot nung mapatay mo ang matanda. Biglang nabahag ang mga buntot. Natatawa pang wika ng tiyuhin niya.
Oo nga naman, apo. Huwag kang mag-alala. Dahil natitiyak kong hindi na babalik pa ang mga alipores ni Inocencia. Ipanatag mo na ang loob mo.
Segundang wika ng lolo niya. Napabuga na lamang ng malalim na hininga si Tanya matapos marinig ang sinabi ng kanyang lolo. Maya-maya pa ay ako naman ang binalingan ng matanda at tinanong kung ayos lang ba ako. Sa nag-aalangang boses ay tumango ako at sinabi sa kanyang ayos lang ako.
Pasensya ka na iho, kung sa ganitong sitwasyon mo nakita ang angkan namin. Hindi naman talaga kami masamang aswang. Namumuhay kami ng tahimik at nakikisama kami sa mga ordinaryong tao. Pero sadyang may mga ibang nilalang talagang ang hanap palagi ay gulo. Wika pa ng tiyuhin ni Tanya. Matapos nga ang pangyayaring iyon mga kaaswang, kinabukasan ay napagpasyahan kong iwan na lang si Tanya. Total naman ay kasama niya na ang mga kaanak niya at paniguradong ligtas siya dahil hindi siya pababayaan ng mga ito. Umuwi nga akong mag-isa mga kaaswang. Nagulat pa nga si Lola Edith nang makita niya ako. Kaagad na hinanap niya si Tanya kung nasaan umano ito. Huminga muna ako ng malalim at inayang umupo si Lola Edith. Pagkatapos ay inamin ko sa kanya ang lahat-lahat. Sandaling nagulat at hindi makapaniwala ang aking abuela. Pero hindi kalaunan ay naipaliwanag ko naman sa kanya ng maayos. Hindi na po babalik sa atin si Lauren, Lola. Lauren po ang totoo niyang pangalan. Hindi po Tanya. Wika ko kay Lola Edith. Tumahimik siya ng ilang minuto at pagkatapos ay nagwikang. Anong magagawa natin kung talagang iyon ang nakatadhana sa kanya? Ang mahalaga ay nasa ligtas na kamay na ang dalaga at hindi na siya hahayaan pa ng mga kaanak niyang mapahamak. Tama po kayo, Lola. Kasi kung nasa atin pa po siya, baka mapahamak lang siya. Tugon ko. Pakiramdam ko ng mga araw na iyon ay parang may kulang sa loob ng bahay. Maging si Lola Edith ay buong maghapong tahimik at nagkukulong sa silid nito. Lalabas lamang siya kapag kakain na. Tigil ko muna yung kwento, medyo naiiyak ako. Sa totoo lang mga kaaswang, parang nangingilid yung luha ko. Teka lang, sandali. Pagpatuloy na natin. Si Muna naman ay ganoon rin ang ginawa. Tahimik lamang kami sa pagkainan habang kumakain. Pagkatapos ay kanya-kanyang pasok na ng kwarto kami ni Lola. Tapos si Muna ay naghuhugas na. Kinabukasan, nagising na lamang akong parang ang saya-saya ng buong kabahayan. Naririnig ko ang tawanan ni Lola Edith at si Loren.
Baliw na yata ako ha. Sambit ko sa sarili nang maalala kong wala na pala si Lauren sa bahay. Kaya imposibleng maririnig ko ang boses niya kapag nakikipagtawanan kay Lola Edith. Ano bang nangyari sa akin? Bakit bigla akong naalala ang dalagang yon? Tanong ko pa sa sarili at bumangon na. Nang maglakad na ako papalapit sa pintuan, ay naririnig ko pa rin talaga ang boses ng dalaga. Sa pakiramdam ko ay totoo na talaga yon at hindi na guni-guni. Nagmadali na nga akong lumabas ng kwarto at nang makalapit na ako sa sala ay nakita ko nga si Lauren. Nakaupo siya katabi ng abuela ko habang nakikipagtawanan. Kasama niya rin ang iba pang mga kaanak niya, kabilang na si Tandang Miroy at ang lolo niya. Nakangiting lumapit sa akin ng dalaga at pagkatapos ay tinanong ako kung bakit ko raw siya iniwan. Ipinaliwanag ko naman sa kanya ang lahat. Nang araw ngang iyon mga kaaswang ay nagtapat na ako ng nararamdaman ko sa dalaga. Tumugon naman siya. Napagtanto ko kasi na siya talaga ang kulang sa buhay ko at wala akong pakialam kung aswang man siya. Kaya kunting katanungan lang sa inyong mga lalaki. Kung kayo ba sa katayuan ko, mamahalin niyo pa ba siya o hindi? At para naman sa mga kababaihan na nakikinig ngayon, deserve ba ni Tanya o ni Lauren ang mahalin ko siya ng tapat at totoo? Balik tayo sa kwento. Tumugon naman siya at nagsabing mahal niya rin umano ako. Sang-ayon naman ang mga kaanak ng dalaga, kung kaya't hindi kalaunan ay naging kami na. Nagpakasal kami ni Tanya at kalaunan ay dito kami naninirahan sa may Mindanao. Ginusto kong dito na bumili ng mga lupa. Nag-alaga kami ng mga hayop at kung ano-ano pa. Nagpatayo ng negosyo sa bayan. Mas tahimik kasi dito kahit sabihin ninyong maraming gulo sa Mindanao. Pero nandito kami sa lugar na walang pakialamanan ng mga kapitbahay. Sa ngayon po ay may tatlo na kaming anak. Magaganda at gwapo, dalawang babae at isang lalaki. Nung una ay naging masama man ang pagiging bakasyon ko. Pero kalaunan naman ay ito na, naging masaya ako sa huli.
Hanggang dito na lamang ang aking kwento mga kaswang. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa aking kwento. Mabuhay po kayo. Muli po, ako po si Rex ng taga Mindanao na at hindi na taga Maynila. Alright. Ito po si Sir Casper ang nagsasabing, magkape ka muna.